Hello guys! Nakaka-amaze tong video na to, no? So napanood ko to kanina sa TikTok feed ko and meron na siyang almost 5 million views. And as you can see naman dito sa video na to, nilalapit niya lang doon sa prutas yung matchstick or yung posporo and then bigla-bigla na lang siyang aapoy nang hindi kinikiskis yung matchstick or yung palito doon sa mismong posporo. Parang magic, pero overall nakaka-amaze talaga makita itong ganitong klaseng video, no? And mapapatanong ka din kung paano nangyari na aapoy yung palito nang hindi kinikiskis. Bago tayo mag-proceed sa video, kung mahilig kayo sa mga itong video, make sure na naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko dito sa page ko. So, ayun na nga, nakita ko tong video na to sa TikTok and as of now, meron na siyang almost 5 million views. Unfortunately, wala akong makitang sagot kung paano nga ba kusang umaapoy yung palito or yung matchstick. May mga nagsasabi na reverse video daw to. So meaning parang edited na daw yung video na to dahil parang inapuyan muna daw yung matchstick or yung palito and then ayun, parang ni-reverse lang daw. Pero hindi ako makapaniwala dahil wala namang nakita sa video na kiniskis siya sa mismong bahay ng posporo para umapoy, di ba? And majority din ng mga comments, ayan, ay tulad nito. So ang sabi ay ito daw ay crumbus bulb plant. Sabi pa ni James, it's called a crumbus bulb. Be very careful. They can give you extreme anxiety. And then sabi pa, that's crumbus bulb plant. It can lit a matchstick and you can find it abundantly here at the <laughs> comment section. So, parang joke lang, no? Pero ayun nga, nag-search ako sa internet pero wala akong makitang result ng ganito daw na halaman na crumbus bulb plant. So, joke time lang to. Parang yung Battle of Yultong na pinapatrend nila sa comment section. Buti na lang meron akong AI phone, yung Samsung Galaxy S24 na binili ko last time.
And ayun nga, nag-search ako using yung image search nitong phone ko nito. Ayan, tignan nyo naman. In-screenshot ko lang yung video, yung mismong prutas, tapos binilugan ko lang siya gamit yung cellphone ko. And naglabas siya agad ng result from Google. And ayan yung mga result, yan yung mga picture ng prutas na yan. And mukhang hawig naman sila. So feeling ko mas kapani-paniwala itong search result na binigay nga ng cellphone ko. Laking tulong din talaga ng mga AI phone ngayon, no? Dahil onting kalikot mo lang, binilugan mo lang yung picture, tapos biglang nag-search na agad ng mga ganyan. And ayun nga, medyo kapani-paniwala talaga yung binigay niyang result. Ang tawag daw dito ay white biba seed. Ayan siya, yan yung itsura niya. And nag-search ako tungkol dito. Ang problema, walang special powers itong white biba seed na to dahil wala siyang power na mag-ignite or magpaapoy ng mga matchstick or mga posporo. So, in short, tayo ay nabudol, na uto-uto nitong viral video na to sa TikTok. And ang sabi ay meron daw trick para mapaapoy yung posporo nga nang hindi kinikiskis sa bahay ng posporo. And ito ang example ng trick na to. Ayan, as you can see, para siyang may mga wire, maliliit na wire na pinagdidikit-dikit. Ayan siya, and kinakabit siya sa kamay papunta sa dulo ng daliri. And ayun, ito daw ay ang magpapaapoy dito sa ating posporo. Ayan. And ito yung example niyan. Ayan, parang hawak niya lang yung posporo and then biglang umapoy at gamit nga yung wire na pinagkakabit-kabit kanina. Hindi siya madaling gawin pero ayun, kaya naman daw talagang dayain gamit itong trick na to. And usually daw ay ginagamit itong trick na to sa mga magic tricks, mga birthday parties, mga ganyan. So, ang lesson dito sa video na to ay hindi lahat ng nakikita natin online ay totoo, tulad nitong Crumbus bulb plant na pinapatrending nila sa TikTok. So, ugaliin nating maging mapanuri. At kapag meron tayong hindi magets or hindi maintindihan, wag basta-basta magre-rely sa mga blue comment sa TikTok dahil kadalasan ay gawa-gawa lang or prank lang ito ng mga netizens. <laughs> So ayun, ugaliin nating maging mapanuri at laging nagdo-double check, nagfa-fact check para maiwasan natin ang mauto or mabudol ng mga ganitong klaseng video. So ayun lang naman for this video. Sana ay nasagot ko ang inyong katanungan tungkol dito sa halaman na to or tungkol dito sa video na to na nakaka-amaze talaga sa unang tingin. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.